Alright, alright. Magandang gabi na naman sa inyo mga idol. Nandito na naman tayo sa bahay. Magandang gabi sa inyo. Kumusta, kumusta po kayong lahat dyan? Ayun na nga mga idol. Bago natin ituloy ang ating video, mag-intro muna tayo. Okay. Tuloy na natin guys. Nandito na naman ako sa bahay. Kasi maulan, hindi tayo nakapunta sa gym. Dito muna tayo mag-workout ulit. <laughs> Diba? Pag wala sa gym, dito tayo. Okay? O tara. Manood muna kayo. Ah, kasi maulan. Dito muna tayo sa bahay. Ay, sulit ulit. Ayan mga idol, magdagdag tayo. Tigsasampu. Kasi yung kanina, twenty-five yan, twenty-five, twenty-five. Dagdagan naman natin ng tigsasampu. Ah. Yeehaw! Ah. Ayan na nga mga idol. Habang nagpapahinga tayo sa workout, magluto muna tayo. Ito. Mag, mag-ano muna ako ng baboy, magcha-chop habang nagpapahinga tayo. Ganun ako katindi. Pagsasabay natin ang workout at saka pagluluto. Ayan mga idol, chop-chop na natin ang baboy. Tapos, ako naman, balik na naman tayo doon sa pag-workout. Okay? Ayan mga idol, nahiwa na natin ang mga ang karne. Dito naman tayo ulit sa workout. Ganun lang. Pahinga doon, pahinga dito, doon tayo. Pagpahinga doon, dito tayo. Ganun-ganun lang.
Okay? Doon naman tayo. Habang magpapahinga tayo, dito, doon naman tayo sa pagluluto. Tara, samahan niyo ako. Lipat-lipat lang. <laughs> Lipat-lipat lang tayo guys.
Pag ito lilipat ko na din. Lilipat, lilipat, lilipat.
Ayan. Dito naman tayo. Ha, ganun ako katindi, mga idol. Ayan mga idol, isalang na natin yung baboy. Ito yung taba, magsisilbing mantika. Ayan o. Ganun lang. Ganun lang uh, tayo.
Wala mantika, mantika.
Ayan o. Habang papalabasin natin yung mantika ng baboy, back to workout ulit tayo. Doon naman tayo. <laughs> Diba? Ganun lang kalupit mga idol. Dito naman tayo. O, diba? Pinapagod ko yung sarili ko, no? Umalis ka dyan, baka tamaan ka. Alright. Diba? Balik naman tayo doon sa kusina. Yan mga idol. Yan o. Eh, dito naman tayo sa niluluto ko. Ayan o. Yung taba-taba. Kaya mo ba yan? Ha? Diba? Yung sinasabi ko sa'yo eh. Yan naman tayo sa workout. Balik naman tayo dito guys. Ayan o. Dito naman ako. Ayun. Ayun, puntahan na natin yung ano, yung niluluto ko. Habang nagpapahinga tayo, dito muna tayo sa kusina. Ayan. Ayan guys, oh. Habang nagpapahinga tayo sa pag-workout, dito muna tayo sa aking niluluto. Dahil nagmantika na yung taba na nilagay natin, nilagay ko na yung laman. Ayan o. Ayan mga idol. At syempre, habang inaantay natin, back to workout ulit tayo. <laughs> Ang hirap ng ginagawa ko, no?
Ayun mga idol, pahinga muna tayo. Punta ulit tayo sa aking niluluto.
Talik.
Adobo natin ay hahaluan natin ng sitaw. Adobong baboy na may halong sitaw. Masarap yun. Tapos bawang. May bawang. Para mas malasa. Yung adobong sitaw na may baboy. Ayan mga idol. Antayin lang natin mag-brown yung baboy. Yung inano natin. Hindi pa siyang brown eh. No? Kailangan brown siya para luto. Para hindi maha, ma sobrang luto yung ano yung sitaw. Kaya punta muna tayo, work workout tayo ulit. Ayun mga idol, habang inaantay natin maluto yung ulam, inaadobo ko, mag-workout muna ako. Alright, tapusin ko na.
Буде про.
Na oras na, oras. Pang YouTube kasi, kahit ma... Ayan. Workout na tayo. Inaantay na lang natin maluto yung niluluto kong ulam.
Ayan mga idol, habang inaantay natin yung niluluto natin, maluto yung ulam, workout muna ako. Tatapusin ko na yung workout ko habang inaantay natin yung ulam na maluto. Para pagkatapos ko mag-workout, luto na yung ulam, chibog na, chibog, chibog. <laughs> Diba? Ganun lang yan. Lalaki yung braso, yung katawan, lalaki rin yung tiyan. <laughs>
A few minutes later.
Ayan na mga idol, yung niluluto ko. O, diba?
Sarap.
Ang sarap-sarap.
Uy, Daddy. Di, ano, buo yung...
Ayan mga idol, pahinga na tayo. Tapos na tayo sa workout. Okay na tayo. At ayan na nga guys, tapos na. Oh, saan ka pa? Luto na yan.